Sa unang araw ng Hunyo, naranasan sa ilang parte ng Luzon ang pagkawala ng supply ng kuryente mula alas sais hanggang alas diyes ng gabi sa pagdedeklara ng yellow at red alert sa grid. Sa pagtatapos ng El Nino season sa bansa, kasabay din nito ang pagbaba ng pagkonsumo ng kuryente sa Luzon Grid. Pero inaasahang maiiwasan na ang mga ganitong pangyayari sa pagtatayo ng Isabela Ground Mounted Solar Project sa Ilagan City, Isabela.
This project is not about, not only about transforming energy, land, the energy landscape in Isabela. It is about strengthening our entire national grid, moving us closer to a resilient and renewable energy secure future.
Kahapon, sinaksihan ng Pangulo ang pagpirma ng National Grid Corporation at ng San Ignacio Energy Resources Development Corporation sa isang connection agreement. Dito matitiyak ang daloy ng supply ng kuryente sa grid at maganda rin ang magiging epekto nito sa ekonomiya.
The construction phase will create jobs for four thousand workers, boosting our local economy and improving the lives of many families. So I extend my heartfelt appreciation and congratulations to the provincial government of Isabela, to N G C P, and S I E R D C.
Ang nasabing solar project ay kayang makagawa ng four hundred forty megawatts na kuryente kada araw kung saan aabot sa seven hundred gigawatts ang magagawa nitong kuryente kada taon. Makakatulong din ang nasabing proyekto sa pagsusulong ng Pangulo ng renewable energy sa bansa. Ang nasabing solar project ay itatayo sa limang barangay sa Ilagan City, Isabela at nagkakahalaga ito ng eighteen billion pesos. Sisimula ng pagtatayo nito ngayong two thousand twenty-four at inaasahang matatapos ito taong two thousand twenty-six. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.